So, ayan guys. Magluluto naman tayo ngayon ng labong. Ayan, gumamit tayo rito ng pinaghugasan ng bigas, yung pangalawang pinaghugasan ng bigas. Pakuluan lang po, then lagay na po yung bagoong. So, pakuluan lang po natin mabuti yung bagoong, then saka natin lalagyan na po ng bitsin para sa ganon ay magkalasa na yung sabaw. Bago po natin ilagay ang inihaw na bangus. So, pakuluan lang po natin muli. Ngayon, dahil pinakuluan na natin ng husto yung inihaw na bangus, ibig sabihin po niyan ay nagkalasa na po yung ating sabaw. Kaya tanggalin po muna natin yung bangus. Labong na nalaga na. At yung ating bangus ay naka-set aside lamang. So yan guys, meron tayong konting na-harvest na singkamas ay ilagay na po natin. At isunod ang walang kamatayang saluyot. So napakarami ng saluyot natin guys, kaya ilagay na natin lahat. Dahil sayang lang yan kung hindi natin iluluto. So, ilublob lang po natin. Then, saka po natin ilagay yung ating magic bangus. So, ayan guys, hintayin na lang po natin maluto at tayo manananghalian na. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye!